Hello guys! Umalis ako kanina and dahil may dalawang 7-Eleven stores na nagpaparedeem ng bag, ay nagdala ako ng tansan. Para po makaredeem ng libreng ganito, Coca-Cola, Sprite, and Royal, sa isang bag, kailangan mong mag-ipon ng tig-tatlo. Ibig sabihin, tatlong tansan ng Coke, tatlong tansan ng Royal, tatlong tansan ng Sprite. Pwede din combination ng tansan at cup, yung cup na nasa mismo. For example, isang cup ng mismo, tapos dalawang tansan ng Royal Coke or Sprite ba, basta tig tatlo. So, 9 na yon, 9 na tansan or cup. Combination ha. Ang kapalit nun, isang bag. Sobrang ganda ng bag na to. Hindi siya pipitsugin. Pwede mo siyang ibenta ng 100 pesos. Pero ako kasi, nag-ipon na kami pang giveaway. At saka yung iba, pang dala sa probinsya. Ayan, hindi po siya yung mumurahin na ano, magandang klase din siya. Makapal sa loob, merong dalawang bulsa. So, pare-parehas lang sila ng design. Yan, Sprite, Coke, and Royal. So, itong sa akin, yung nandito lang sa akin, ito na siya lahat. Iba pa yung nandun sa kapatid ko at nasa mama ko kasi ito yung share ko. Baga hati-hati lang kami. Ito na, bilangin ko lang ha. Ano kung meron pa dun sa ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, ilan tong nandito? 7, 8, 9, 10. Ayan, may mga bag kasi dyan. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 lang. Na 20, bali 20 kasi may dalawa dun sa ref. Sa ref na hindi na nakaandar. Yan, para siyang ganito oh. Tsaka yung violet ko. Saan na yun? Yan oh, ganito siya. Dumpling bag, diba? So, meron akong 20 pieces na maswerteng mabibigyan yan. Diba? Asan yung dumpling na bag ko? May ganyan akong bag eh. Binili ko sa Shopee. Naku, nasaan na naman kaya? So, yung sa akin lang, 20 pieces na na ganito. Yung kila mama, tsaka sa kapatid ko. Iba pa yung sa kanila. So, imagine mo, yan o, may 20 ka na na bag. So, 20 na yung mapapasaya mo. Diba? Ipunin mo lang yung tansan imbis na matapon. So, mangolekta ka lang. Sa amin kasi pwede lakarin. Pag maaga kami nagpupunta, nilalakad lang namin, exercise. Pero katulad kanina hapon na sumakay ako. Siyempre, mamamasahe ka din, diba? Pero tiyaga-tiyaga lang kasi libre mo na. O, pwede mo din siyang gamitin. Yung isa dun ginagamit ko eh.
Ayan, magandang klase po yung tela niya. Hindi porket libre, hindi na maganda. So, maganda. Thank you, Coca-Cola, Sprite, Royal, at syempre 7-Eleven. Punta kayo dun sa FB ko, Yvonne Bautista, kasi kailangan nyo mag-register. Yung iba nahirapan mag-register. Yung iba kasing crew ng 7-Eleven, tutulungan ka kung paano. I-assist ka nila. Pero 'di ba, pag 7-Eleven kasi, konti lang yung staff. So, pag busy, hindi ka talaga nila maa-assist. So, pwede nyo na lang kunin yon. May screenshot ako dun sa comment section kasi pwede nyo ipakita yon. Pero ngayon kasi hindi na sila stricto eh kung nakaregister ka man o hindi. Hindi nila titignan. Basta sabihin mo lang nakaregister ka na. Sulat mo lang yung name mo doon. Sa isang 7-Eleven store, maximum ng 2 bags ang pwede mo mai-redeem. Pero kami, kada araw, ako kada araw, apat ang nakukuha ko kasi meron ngang dalawang 7-Eleven na malapit dito, magkalapit. Actually, tatlo yan sila, yung isa walang bag kasi selected 7-Eleven stores lang din. At maswerte kami dito kasi maraming stocks. Dito yan sa may Kalayaan Avenue, yung malapit sa City Hall. Ayan, dalawa yung 7-Eleven dyan na nagre-redeem. Nagpapa-redeem ng bag. Ayan, madami pa silang stocks. So, dito ko lang siya sa drum nilalagay. No? Pamigay lang din naman eh. Swerte yung mga, alam niyo yung mga kamag-anak namin sa probinsya, yung mga hindi na namin ginagamit dito. Especially yung mga gamit ko, mga bag ko, sapatos, damit. Napupunta yun sa mga pinsan ko sa probinsya kasi pag ayaw ko na, binibigay ko kay mama, pinamimigay ko. Dahil ayokong nag-i-stock talaga ng mga kagamitan dito. Ayan, diba? O, puno na yung drum. Pwede na umalis. Puno na. So, hanggang March 8 na lang yan. May memo sila, pwede nang mag-redeem araw-araw. Ano pa inantay nyo? Mag-redeem na kayo.